Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Uh, today, magagawa tayo ng homemade yakult. Uh, yun guys, so nakita lang natin ito sa Facebook. At uh, shoutout pala sa nagawa ng content. At um, gusto lang namin matry kung kalasa talaga ito ng actual na yakult na binibili natin sa mga shop. So ang ating ingredients nga dyan guys is um, dalawang lemon. At uh, meron tayong uh, two hundred fifty milliliters na uh, tubig at two hundred fifty evap milk. So meron din tayong sugar na ilalagay dyan guys. So isang cup ng sugar. So yun guys. So tingnan nyo guys, maliit ang ating uh, blender. So kutsarahin na lang natin yan kasi wala tayong uh, imbudo. Ganun. Para sa akin guys, parang mas madami siya ng asukal. Um, yeah, parang hindi ko gusto yung asukal niya kasi parang madami. Parang malapit tayo sa diabetes. Pero tingnan natin mamaya guys kung ano ang lasa. Tapos i-adjust na lang natin yung lasa niya kung ano yung magiging okay sa inyo. So yun guys, isasalang natin ito sa ating blender. At iyan guys. So nakikita niyo na parang hindi siya nagbe-blend kasi wala pa tayong masyadong nilagay na liquid. Um, so siguro lagyan natin ng tubig para maghalo siya ng maayos sa loob. Ayan, lagyan na natin ito ng tubig. Take note lang guys, yung ating tubig na yun, malinis yun ha. Hindi yun pinaglinisan ng ating bigas. I-clear ko lang sa inyo. Mabuti nang na-clarify. Ayan guys. So, yan guys, parang nasisira na ata to ah. Papagalitan tayo nito. At yan guys, nakikita nyo naman na tuloy-tuloy na ang ating pagbe-blend hanggang tumaas ang ating bills sa kuryente. <laughs> Joke lang. Ayan guys, so hintayin pa natin, huwag kayong mainip. Ayan. Um, bago po pala natin makalimutan, ilalagay ko na rin po yung ating mga sangkap na ingredient at saka measurement. Ayan po, sa sobrang excited ko ay parang lumalabas na yung aking sipon. Ayan guys, so i-blend pa natin ng isa para pinong-pino. Ayan. Ayan, ayan, ayan. So yun guys, huwag kayo mainip at malapit na. Natatakam na ako. Ayan. Hopefully, okay na to. So, i-strain na natin. At saka isa pala guys, tanggalan nyo pala ng um, dalawang dulo yung ating lemon. Ayan, isus, muntik ko nang mabuhos sa ating lababo.
No! Please, no!
Ayan guys, so bubuhos na natin dito sa lipatan natin. Ayan. So nakikita nyo parang hindi siya masyadong natulo kasi may mga bits siya. So um, mas maganda siguro dito is gamitan natin ng kutsara. Tsaka napapansin nyo guys, may mga nagtatapon dyan sa gilid. So linisan lang natin bago tayo mapalo ni Missus So, ihalo-halo nyo lang guys hanggang maubos ang kanyang liquid. At saka yun, obviously, i-dispose na yung natirang mga lemon na durog. Ayan. So hopefully hindi siya mapait kasi hindi ko na tinanggalan ng, ng buto kasi um, sa ating ginayanan is hindi naman tinanggalan. Yung dalawang end lang daw ang titanggalin. Ayan. Okay guys, so may natira pa tayong konti. Ubusin na natin to kasi parang kulang to sa akin. <laughs> Joke lang guys. Ayan guys, parang naglalaway na talaga ako guys. Parang masarap. Tsaka nakikita nyo guys, para siyang masyadong, parang malapot siya. So I think yung i-adjust na lang natin siguro guys yung tubig pa niya, ano. So instead na two fifty, um, siguro try natin na forty, uh, four hundred or uh, three fifty na M L. So depende naman sa inyo yan guys kung ano yung inyong panlasa. Pero I think sa akin guys is uh, parang um, sa tingin ko lang, sa tingin ko lang masyado siyang matamis siguro. Lalo na sa may mga diabetes dyan. Ayan guys, so ililipat na natin ulit sa, sa ating uh, blender para i-blend pa natin ng isang beses kasi meron pa siyang natirang mga, mga bits bits. Ayan guys. So as usual, itatapon lang ulit yung ating bits na yun. Ayan guys, so nag punas-punasan ko lang muna ng kaunti ito guys kasi parang medyo may mga ano siya, may natapon siya sa gilid para malinis naman yung ating gawaan. Tsaka linisan muna natin yung ating ano, surface dito. Baka mapalayas tayo sa bahay. Ayan guys, so try muna natin ulit, isa pa siguro. Kasi para sure talaga tayo na wala ng bits. Okay, yan, dagdagan muna natin yung electric bill natin ng kaunti.
Tawa eh.
Ayan, tama na. Kasi baka ubos na yung ating top up. Ayan, ililipat na natin dito guys. So, matitikman na natin ang ating homemade na yakult.
Ayan. So, yun. Naglalaway na talaga ako guys. Yun guys, so nakikita nyo, meron pa siyang natirang kaunting bits. So, mas mabuti na tatlong beses siguro nyo i-shake o dalawang beses. Ayan, nakita nyo naman, meron pa siyang natira. Ayan guys, so tatapon na natin ulit ito. Okay. Ngayon, uh, nag-iisip ako kung anong next step natin. Ayan, may mga natira pa siyang kaunti. So, tama-tama pala guys sa isang lalagyan natin, ano. Look, nakita nyo naman, punong-puno siya. Kumuha kayo ng saglit guys at ako'y maghahanap ng ice kasi natatakam na talaga ako at hindi na talaga ako makakapigil ng aking paglalaway. Pero walang ice dito guys. So, try natin dito sa kabilang freezer. Sana all, dalawang freezer. Ayan guys, hintayin na lang ako guys. Wait lang, mabilis lang ako maghanap ng ice. Ice, ice baby. Ayan na guys, eh. Nandito na yung ice natin. So, lagyan natin ng ilang piraso, siguro tatlo or apat para malamig siya. Ay, naku, patay tayo guys. Jeez. Anong ginawa ko guys? Nasira ko. Ayan, paano kaya to guys? Ay, ito lang pala. Pinipindot lang pala ang likod nito para matanggal ang ice. Patay na naman tayo kay misis nito. Ito lang pala oh. Ayan. Ayan guys, oh. Sira na guys. Pero pwede pa na magamit. Patay ako nito. Malilintikan na naman tayo dito kay misis. Ahem. <clears throat> Wait lang guys ha. So, ito na guys. Bubuhos na natin ito dito sa ice. So, i-judge na natin kung anong lasa nito. Okay. Wait lang guys. Natatakam na rin ba kayo guys? Kung gusto, kung gusto nyo guys, pwede nyo rin i-try na magawa. Okay naman guys. Pero sa tingin ko guys, medyo Medyo okay, pero parang sweet. So siguro yun nga, bawasan nyo, lalagyan nyo na lang yung tubig o di kaya bawasan nyo yung, yung gatas na nilagay ko o, o yung nilagay nyo para mag-adjust ang kanyang texture. Kasi ito medyo, medyo ano siya, medyo um, medyo sweet siya at saka makapal. Parang mukha ko guys. Okay naman siya guys. So, um, i-adjust nyo na lang sa mga inyong kung anong panlasa nyo.